Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang dapat na nga daw pong i-ban ang mga kapatid ni Nikola Jokic sa NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagbabala na nga daw po ang pinakabagong starting center ng Los Angeles Lakers. Marami na rin naman nga po mga katrops ang humanga kay Nikola Jokic nang muntikan pa nitong pangunahan ang Serbia para matalo ang Team USA sa nagdaang semifinals ng 2024 Paris Olympics. Ngunit kahit gaano man nga po kaganda o kabango ang pangalan ni Jokic sa NBA, ay sinisira pa rin naman nga po ito ng kanyang nakatatandang kapatid na si Strahinja Jokic matapos ilabas ang balita ng The Athletic na nakasuhan nga po ito kasunod ng panununtok niya sa isang fan sa naging laro ng Denver Nuggets at Los Angeles Lakers sa loob ng Ball Arena noong April 22. Nakuhanan pa nga po sa video ang pangyayaring ito na agad rin namang nag-viral sa social media. Maliban rin nga po dyan ay meron rin naman ngang history ang mga kapatid ni Jokic ng pagiging mainitin ang ulo laban sa mga fans at maging sa mga NBA players, kagaya na lamang ng naging sagutan nga po nila ni Marcus Morris at Markieff Morris. Bukod rin nga po dyan ay nakipag-initan rin naman nga po ito kay Devin Booker, kaya dahil nga po dyan ay suggest na nga po ng mga fans na i-ban na lamang nga po ang mga ito sa lahat ng mga arena sa NBA upang maiwasan pa nila ang posibleng gulo na madala nga po nito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagbabala na nga po ang pinakabagong starting center ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, balak rin naman nga pong gamitin ni Coach JJ Redick ang kanilang hawak ngayon na apat na sentro na sina Anthony Davis, Christian Wood, Colin Castleton at Jaxson Hayes bilang kanilang advantage sa kanilang mga susunod na game. Sa katunayan, plano na nga po niyang mas madalas na gumamit ng big lineup sa pamamagitan ng paglagay nga po niya ng Twin Tower sa kanilang frontcourt. Ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang NBA insider, malinaw nga daw po na si Christian Wood ang gagawin nga po nilang bagong starting center since bukod nga po sa mas mabilis itong gumalaw sa loob ng court ay meron na rin naman nga po itong dissenting shooting, kaya hindi nga po babagal ang pace ng kanilang opensa at depensa sa tuwing gamit nga po nila ito bilang kanilang sentro. At kasabay nga po ng paglabas ng ganyang klaseng balita ay agad na nga po nagsabi si Christian Wood sa kanyang social media account na malapit na nga daw po siyang bumalik at asahan nga daw po na sa kanyang pagbabalik ay babawi siya sa Lakers at ipapakita nga po niya dito kung gaano kalaki ang kanyang naiaambag sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.